Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 31 ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Félix de Nicosia. Kamusta? Si San Félix de Nicosia, na kilala rin bilang Felix de Cantalis, ay ipinanganak sa Cantalis, Italia, noong 1515. Siya ay isang kasapi ng orden ng mga Fray Minor Capuchin. Ang kanyang buhay ay sinasalamin ng malalim na pagkamapagkumbaba, malaking pagmamahal sa mga mahihirap at may sakit, at matinding pagkamakadiyos. Kilala si Felix de Nicosia sa kanyang mga himala at kakaibang mga biyaya, kabilang ang kanyang kakayahan sa panghuhula at pagpapagaling. Madalas siyang nakikitang tumutulong sa mga nangangailangan at nagpapagaan sa mga naghihirap. Kahit simple at mapagkumbaba, may malalim siyang epekto sa mga nakakakilala sa kanya. Narito ang isang panalangin na inilaan kay San Félix de Nicosia. O Diyos na nagbigay kay San Félix de Nicosia ng biyaya na maglingkod, ng may kababaan ng loob sa iyong mga anak na may pagmamahal at habag, hinihiling namin na kami ay inspirahan upang sundan ang kanyang halimbawa ng debosyon at walang pag-aalinlangang paglilingkod. Naway ang kanyang buhay ng kasimplehan at kababaang loob ay turuan kami na magbigay ng buong pagtitiwala sa iyong kalooban at mahalin ang aming mga kapatid at kapwa gaya ng aming sarili. San Félix de Nicosia, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Thomas Do. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.